Ayan, hello, good morning po sa lahat. Mag-almusal po tayo. Ito, mag-almusal ako ng champurado at saka magkakape tayo. Meron din tayong, ayan, buko pie. Buko pie pie. Ayan. Wala lang akong tuyo para kay Tito Mars, pero na-vlog ko na nung isang araw yung tuyo. Mag-shoutout tayo. Ay, thank you Lord kasi okay na yung ating panahon. Minit-init na siya, kaya wala na tayong problema. Ayun. Mag-shoutout lang tayo sa ating mga new subscribers kasi ano na tayo, wait. As of May 28, ay nasa 997 na tayo. Thank you sa mga nag-subscribe. Ayan, so shoutout natin yung mga bagong subscribers. Ayan, okay, simulan na natin. Good morning po sa lahat. Shoutout po sa mga taga, sana tama yung pagkakano ko, Hala-Hala Rizal, kay, lalo-lalo na po kay Dennis, kay Kuya Dennis Alfonso. Ayan, shoutout po sa inyo, sa pamilya mo, Kuya Dennis. Thank you po. Thank you po sa pag-subscribe. Tsaka shoutout din sa mga taga Bulacan. Hi, mga taga Bulacan! Shoutout sa inyo, lalo na po kay John. Ayan, subscriber natin siya. Shoutout po sa mga Cavite naman. Hi sa mga Cavite, lalong-lalo na po kay JC. Ayun, shoutout sa iyo, JC. Maraming salamat sa pag-subscribe mo sa akin. Ayan. Ito naman, shoutout sa mga taga Valenzuela. Ayun, lalong-lalo na kay Kali. Hello, Kali. Thank you so much sa iyong pag-subscribe. Shoutout din po sa mga taga Pampanga. Ayun. Lalong-lalo na po kay Ayon. Ay, hi Ayon. Maraming salamat sa pag-subscribe. Ayan, shoutout din po sa lahat ng mga taga Cebu. Yan. Mga Cebuano, Cebuana. God bless po sa inyo dyan. Ingat po sa masamang panahon. Sana umalis na yung bagyo. Ayan. Lalo-lalo na po, shoutout po kay Kurt na galing Cebu. Ayan, maraming salamat. Shoutout din po sa mga taga Commonwealth QC. Ayan, sa mga taga QC, thank you so much po sa pag-subscribe sa akin. Marami akong subscribers na taga QC. Lalong-lalo na po kay Kuya Bacon. Tama ba, Kuya Bacon? Ayan, unique ang iyong pangalan. Taga Commonwealth, shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan. Shoutout din po sa lahat ng mga taga Baguio. Ayun, ang lamig dyan. Sarap-sarap pumasyal dyan. Lalo na po kay Kuya Ronnie Abellera. Ayan. Maraming salamat, Kuya Ronnie Abellera. Nag-subscriber natin siya from Baguio.
Ayun. Ito pa ha. Shoutout po sa mga taga Mexico, Pampanga. Hello, hello sa inyo mga idol dyan. Lalo-lalo na po kay Marlon De La Cruz at sa family niya. Ayun. Yung Kuya Marlon De La Cruz at saka sa family niya. Shoutout po sa inyong lahat. Galing sa Mexico, Pampanga. Ayun. Shoutout din po kay Darwin Gascon. Ayun. Sa lahat mo ng mga taga Tarlac. Hello, hello sa inyo. Mga kabebe love ko dyan na galing Tarlac. Shoutout po sa family din ni Darwin Gascon. Ayan. Maraming salamat po, Idol Darwin, sa pag-subscribe mo sa akin. Ayun. Shoutout din po kay from Davao. Davao City. Hi, shoutout po sa mga taga Davao, Mindanao. Ayun. Kay Bong Sander. Maraming salamat, Idol. Nag-subscribe ka sa akin. Thank you so much po. Shoutout din po kay Johan. Galing po sa Mandaluyong City. Ayan. Subscribe niyo rin po yung kanyang channel, Mr. Kent TV. Ayun. Thank you. Thank you sa pag-subscribe sa akin. Ayan. Taga Quezon City uli. Shoutout po sa mga taga Quezon City ulit. Ulit. Hi! Mga taga Quezon City. Ito po. Lalo-lalo na po kay Kuya Dindin. Ayan. Sabi niya, nakasubscribe na po ako sa iyo. Ganda. Wow, sana all maganda. Thank you po, Kuya Denden. Shoutout din po sa, ayun. Sana tama to. Shoutout na ako sa Pakigni, Minglanilla, Cebu. Ayun. Taga Cebu rin po siya. Shoutout po sa inyo, Kuya Jeffrey, at sa family niyo po dyan. Thank you po sa pag-subscribe from Cebu. Minglanilla. Minglanilla, Cebu. Yun. Sana tama yung pagkakabanggit ko. Ayan. Shoutout din po kay John Nathan Villamor. Galing daw siya sa Cubao, Quezon City. Ha, shoutout sa mga taga Cubao. Hello, hello, hello. Project po yung kapatid ko. Shoutout sa inyo mga taga QC. Thank you so much sa pag-subscribe. Ito rin, galing Cabuyao. Shoutout din po kay Kuya JR from Newgan, Cabuyao. Ay, shoutout sa mga taga Cabuyao. Taga Cabuyao po ako. Thank you so much po sa pag-subscribe sa akin, Kuya JR. Shoutout po sa mga lahat ng taga Cabuyao. Ayan. Ito naman, from Batangas. Shoutout po sa mga taga Batangas, lalo na po kay Jan Jan. Ayan, sa family po ni Jan Jan. Thank you so much po. Shoutout po sa inyo, mga madam, sir Jan. Ito naman ay shoutout po sa mga taga Pampanga, lalo na po kay Willie. Ayun. Thank you so much, Kuya Willie. At sa family mo, shoutout po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pag-subscribe sa akin. Tapos, shoutout din po kay Sweet Lover. Ayan. Ano siya, pa-hide siya ng name niya. Itago ko daw siya sa pangalang Sweet Lover. Galing daw siya sa, shoutout po sa mga taga Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ayan, good morning po sa inyong lahat dyan. Shoutout din po kay Tatsuki. Ayan, sabi niya, ang ganda mo. Ay, thank you po, Tatsuki. Hindi niya sinabi yung place niya. Kaya, shoutout po sa iyo, Tatsuki. Sabi niya, ang ganda mo. Salamat po. Shoutout din po sa taga Santa Monica, San Pablo, Laguna. Ayun. Shoutout po sa mga taga San Pablo, Laguna, kay Jamil Nold Malihana. Ayan, Kuya Jamil, thank you po. Jamil Nold Malihana. Shoutout po sa family mo at sa inyo po. Ito. Shoutout din po sa mga taga Iba Zambales. Ayun. Kay Kuya Manuel. Thank you so much, sir, sa inyong pag-subscribe. Parang si sir ay maganda ang trabaho doon. Ayan, kape-kape tayo. Habang nagpapalamig tayo ng kape kasi medyo mainit pa. Ayan. Shoutout din po sa taga San Juan City, Manila. Ayan, kay Joseph Lumakad. Ayan. Thank you so much, Kuya Joseph, sa pag-subscribe sa akin. Shoutout po sa San Juan City, Manila. Ayun. Shoutout din po sa mga taga Baliwag, Bulacan, lalo-lalo na po kay JD Pong. Ayan. Thank you so much, JD Pong, sa pag-subscribe. Maraming salamat, idol. Ayan. Thank you rin sa pag-subscribe sa atin kay Mills. Ayan. Dami mo agad fans niyan. Saka subscriber. Maganda po kasi kayo. Ayan. Thank you so much, Kuya Mills. Ayan. Maganda raw tayo. Kaya marami tayong subscribers. Kulang pa nga po eh para mag 1,000. Ka-subscribe na po yung iba dyan na hindi nakaka-subscribe. Ayan. Ito rin, shoutout din po sa mga taga Nueva Ecija. Kay, lalo na po kay Kuya Jay. Ayan, at sa family niya. Shoutout po sa inyo dyan, taga Nueva Ecija. Shoutout din sa mga taga Cebu. Ayun, uli. Ay, kay Kuya Mars. Yan, taga Cebu daw siya. Thank you po. Shoutout din po kay Jessony Hachoso Vlog. Ayun, ulitin ko. Lahat ng mga naka-screenshot dito, ulitin ko yung pag shoutout para naman ay solid ang kanilang, solid po yung pasasalamat ko sa kanila kasi subscriber ko na sila. Kaya subscribe din rin po si Jessony Hachoso Vlog. Yun, nabubulol na naman ako. Vlogger din po siya. Isa siyang OFW, kaya subscribe rin po siya. Ayan. Shoutout din po kay Kuya Jerry from Angeles. Ayun. Shoutout po sa mga taga Angeles. Magandang umaga po sa inyo. Sana okay na ang ating panahon ngayon. Kami sa amin, sa Laguna ay uminit, uminit na po. Ayun.
Shoutout ulit, taga Nueva Ecija kay Reggie De La Cruz. Ayan, thank you so much, idol, sa pag-subscribe sa akin. Sinasubscribe, ay, sinashoutout ko po sila kasi hindi naman mabubuo yung subscribers ko kung hindi dahil sa kanila. So, maraming salamat sa mga sa ibang lugar na nagso-subscribe sa akin. Mabuti pa po kayo. Shoutout din po sa mga taga Cavite, lalo-lalo na po kay Jay. Kay Kuya Jay, thank you po sa pag-subscribe. Tapos, ito, shoutout din po sa mga taga Valenzuela. Ayun, kay Jackman Puma. Thank you, Jackman Puma, sa pag-subscribe mo sa akin. At shoutout din po sa mga taga Leyte. Ayan, sa mga Bisaya, mga pogi at mga ganda. Ang gaganda ng skin ninyo. Para kayong mga foreigner. Ayun. Shoutout po kay Tata. Ayun, di niya sinabi yung totoong pangalan niya. Kay Tata, taga Leyte daw po siya. Shoutout po sa mga taga Leyte, mga lahat ng mga Bisaya. Hello, hello, hello sa inyo. Shoutout din po kay Sed. Sabi niya, "Maganda ka po, crush nga kita." Ay, sana all may nagkaka-crush. Thank you sa iyo, Sed. Yan. Thank you so much po. Okay na. Sabi niya, kay Dean naman, kay Kuya Dean, ayan, sabi niya, "Huwag mong pansinin sila, focus ka lang at enjoy." Ayun, yun nga po ginagawa ko, focus lang ako at enjoy kasi wala naman tayong sinasagasaang tao, kaya tayo'y okay lang. Ano tayo sa buhay natin, positive vibes lang tayo, huwag lang sa COVID, di ba? Ayan. Shoutout din po sa mga taga Camarines Norte, ayun, Bicol non, John Parali, ayan. Thank you so much po, Kuya. At saka kay Archie Atangkion, Atangkion, yun. Thank you. Thank you po sa pag-subscribe, Kuya Archie Atangkion. Maraming salamat po sa inyo. At saka kay Eduardo Carlos from Blumentritt, Manila. Shoutout po sa mga taga Blumentritt, Manila. Hello, hello po sa inyong lahat dyan. Good morning po. Have a nice day po sa inyo. Sana po okay na ang ating panahon. Ingat-ingat po tayo, mga lods. Ayan. Okay na. Mga bills ko na to sa Meralco. Ayan. Thank you so much po sa lahat na nag-subscribe sa akin. Ayan naman ay pasasalamat ko sa kanila kasi napakiusapan ko silang i-subscribe ako. Kaya maraming salamat. Kaya po ako nag-shoutout kasi pasalamat ko po yun sa mga subscribers ko. Thank you po. Have a nice day sa inyong lahat. Good morning. Breakfast na po tayo.